Paano po pag wala, Nay?
Eh, sinupod ko sa ako. Ang tayo.
Kaya nanghihingi,
Hindi ba wala ka?
nanghihingi lang kami, sir. Kaya gusto ko makapunta doon kamag-anak ko para tulungan nila kami kasi kamag-anak namin. Tulungan nila kami. Hindi habang
Mga babayan, no, at dito tayo ngayon sa uh, pinasyal natin yung dalawang matanda dito sa Barangay San Antonio sa Tibagan. Ito po yung kalagayan nila. Tay, ilan taon na kayo, Tay?
fifty-six.
Ilan taon na po kayo, Tay?
Eh, nineteen fifty-six. nineteen fifty-seven. Nanganak ako ng fifty-seven. June two, nineteen fifty-seven.
Pero taga saan po kayo, Tay?
Doon ko lang sa mga kapatid ko. Di ako umuwi na matagal na. Na kuwan. O sa Ilocos, kasi dati niya kapatid ko, ganyan-ganyan na lang ako. Doon sa Isabela.
Matagal na kayo dito, Tay?
Matagal na po.
Ilan taon na po kayo dito?
Nako, sabi mga trenta na.
Wala po ba kayong mga anak, Tay?
Wala talaga kahit ano.
Kapatid, may mga kapatid po ba kayo?
Marami.
Marami po kayo kapatid?
Marami pa eh, tatlo nandun. Saka dalawa sa Ilocos, saka dito dalawa.
Hindi po ba kayo pinupuntahan dito, Tay?
Hindi po wala.
Bakit po?
Wala, hindi sila alam dito.
Ah, hindi nila alam. Dalawa lang po kayo mag-asawa dito.
Oo, yung dalawa kami, wala. Yung uh, bigyan na kami ni, bigyan kami pagkain natin dito, naluto.
E paano yung pagkain nyo, Tay? Sino nagbibigay po ng pagkain nyo?
Kung may naluto dito, kabila, bigyan na kami.
Ah, binibigyan lang po kayo.
Opo, kapitbahay, tinutulungan na kami. Sabi sa masipag ako, kung may bigas, magsaing ako.
Hmm. Pag may, may nagbigay po sa inyo, yun, yun lang po ang pinangaano nyo.
Sa oh, kape, wala, oh, kape, wala kami. Wala, wala kaya kakainin may tinapay, wala. Kaya ganito kami, mag-aalpabuhos ka pa. Hindi ako makakain, hindi naman ako. Galing ako sa labas, galing ako pa sa barangay kanina.
Ano po ginawa nyo doon, Tay?
Hinanap ko yung damit niya doon. Wala naman.
Wala po bang tumulong sa inyo iba, Tay?
Wala eh.
Dito? Nasaan si nanay, Tay?
Ano?
Ah, sa loob.
Ako.
Sandali, sir. Kasi nakaano ako eh.
Hmm. Ano pangalan niya, Tay?
Ricardo Laris.
Ricardo. Ano po?
Ricardo Laris.
Naris?
Opo.
Ricardo Naris.
Dito lang sila tatay nakatira o sa ano.
Oo, mahirap dito. Wala na, wala lang, sapri.
Sobrang hirap po ba buhay niyo dito, tay?
Ah, ay, sobrang hirap.
Sobrang hirap ng buhay niyo dito.
Noon, nagtitinda ko sigarilyo sa labasan. Kumakain kami maghapon, tatlong araw.
Tatlong beses ang araw. Ngayon po, tay.
Oo, wala na. Hindi ako makasinda na, wala kaming pera, wala akong puhunan, wala lahat. Yan. Kaya, kaya hindi ko sa labasan, humiga ako kanina.
Eh, ilang beses po kayo nakain ngayon, tay, sa isang araw?
Ah, ah, tatlo na eh.
Tat
Unti-unti, tatlo na ginagawa namin, pero hindi kami makakain ng marami. Masarap, ayaw ko kumain at walang ulam.
hmm.
<laughs> Habang hirap buhay namin dito, boss. Ang hirap talaga. Kapag tumulong sa amin, wala na. Iiyak ka talaga. Eh, buhay dito, isa-isa lang. Pang sarili nila lang. Di ka pabayaan ka na dyan, di ka bibigyan. Yan, yan ang buhay dito. Eh, nagtsatsaga ako lang dito, kahit na maliit na bahay. Nagtsatsaga ako lang nagtitinda. Yun, kaya kumakain kami. Oo, yan.
Eh, mga kaanak niyo po ba, tay? Hindi po ba kayo, ano, hinanap?
Wala nakakaalam dito sa akin.
Nay, okay ka na, Nay?
Sino ang
Tingnan ko lang si nanay, tay, ha?
Oo, sige. Ano sa bibaw dyan?
Iabot mo nga yung shirt ko.
Nay!
Shirt. Mag, maglagay ka ng face mask.
Hindi, okay lang yan, Nay. Ha?
Maglagay ka ng face mask.
Hindi, okay lang, Nay.
Sir, ay, yung asawa ko. Ando, eh, abot mo nga yung ano ko.
Sige, sabi ko na.
Yung shirt ko. Kaya, Sally Galiano po.
Nay, ano po, ano pong pangalan niyo, Nay? Ano po?
Sally.
Sally?
Opo, ay.
Sally Galliano, Nay?
Opo. Nasaan ba yung...
Nay, taga saan po ba kayo, Nay, dati?
Dito, matagal na kami dito sa ano. Lubang.
Ah, may ano po kayo, senior I D.
Opo.
Nay, may natatanggap po ba kayong tulong sa ano, Nay? Sa ano natin?
Meron naman, wala na rin.
Yung mga kamag-anak niyo po, Nay, pinupuntahan po ba kayo dito?
Ay pumupunta, hindi naman tumatagal. Kasi hindi na namin sarili.
Ah, pinapasyalan din po kayo dito ng kamag-anak niyo.
Opo. Opo, at saka pupunta rin ako dun sa Canlubang. Kasi alam ko yung bahay nila. Kaso, siyempre pag hindi mo, ano yung mga ano nila, mga anak, hindi mo,
Bakit na hindi niyo po ba kasundo yung mga ano nila, Nay?
yung mga anak.
Wala po ba kayo anak, Nay? Kahit isa po, wala po kayo anak.
Sila may anak sila, apat. Yung ano,
Kayo po, wala po. Eh, mga kapatid po, Nay.
wala.
Hindi.
Sila nag-iisa akong anak.
Kayo, Nay? Mag-isa lang po kayo?
Nag-iisa akong anak.
Y- Yung mga kapatid niyo po.
Wala, nag-iisa rin, nag-iisa akong anak.
Ah, wala ka pong kapatid.
Wala ko kapatid niya.
Mm. Eh, ano na ako eh,
Ilan taon na po kayo, Nay?
seventy-eight sir.
seventy?
seventy-eight.
seventy-eight?
Eh, kasi itong mga ito, gaano sila. Ngayon, eh, sabi ko, sabi i-chat daw yung ano, i-chat nila yung kamag-anak ko. Para ano,
Nay,
eh, kasi gusto ko pumunta dun, sir.
saan po?
Yung sa pamangkin sa pinsan ko.
Gusto niyo po pumunta doon?
Opo. Kasi nahirapan din ako dito, sir, eh. Nahirapan ako dito sa totoo lang.
Opo, sobra yung ano mo, Nay, oh. Grabe yung higaan niyo dito, oh.
Oo. At saka may, sir, hindi nagpunta ako nung isang araw sa may, dyan sa, sa may, ba yan? Yung,
Saan po ba kayo sa ano, Nay? Sa Canlubang?
sa ano,
Pag dinala ka po ba doon, Nay, maalagaan ka doon, Nay? Nay?
hindi ko kasi alam. Sir, ito yung address nila. Oh.
Meron po dyan.
May address.
Opo, tignan natin yan mamaya, Nay, ah.
Ayan, sir. May address sila. Oh.
Ang bagay mo yan, oh. Papunta yan.
Nay, paano yung pagkain nyo dito, Nay?
Ano?
Paano yung pagkain nyo dito?
Papunta eh, sinupot ko tayo.
Binibigyan lang kami.
Binibigyan lang po kayo? Sino po nagbibigay sa inyo, Nay?
Sinupot ko ito.
Yan yung kapitbahay.
Kapitbahay.
Yung isang araw, nag-birthday si Michael.
Maamoy ko sa loob, hindi ako makakain.
Eh, paano po pag wala, Nay?
Eh, sinupot ko na ako. Ang tayo.
Wala, nangihingi.
Hindi ka makakain.
Nangihingi lang kami, sir. Kaya gusto ko makapunta doon kamag-anak ko para tulungan nila kami kasi kamag-anak namin. Tulungan nila kami. Hindi habang buhay na tulungan ka ng mga ganito.
Bahay namin, barong-barong.
Di ba?
Mm. Opo.
Kaya nahihiya ako. Kaya gusto ko humayo ng gusto sana. Eh, nagtitinda ng sigarilyo yun, sir, eh.
Wala na, ganito buhay.
Yung asawa niyo po, si tatay.
Opo, oo. Eh, hindi makapagtinda. Ano, Bet? John John, saka si L D Boy. Huwag niyo naman ako pabayaan dito. Kawawa kami dito ni Cardo. Kasi hindi na siya kumikita ng pera. Nakakahiya dito sa, nakakahiya dito sa mga tao kasi nagrereklamo sila na ano. Eh, anong gagawin ko? Kaming ano rito. Pinatira kami ni Michael dito. Nangihingi sana ng tulong si Cardo na ano lang. Pera lang panggasto. Hindi naman nila kami kilala eh. Lalo na yung mga kamag-anak namin. Kaya, kung, kung may malasakit kayo sa amin, tulungan niyo kami dito. I-ano niyo kay Kap dyan. Pakiusap niyo kay Kap na tulungan kami dito. Kasi nagreklamo sila na maano dito eh. At saka masikip pa dito. Ang bahay namin, no, ang liit na. Wala pa kami paglagyan. Eh, kaya ngayon gusto ko maano nga yun, mag-anak ko. Na sana tulungan kami. Kasi naghihirap na kami noon. Kumikita yung asawa ko. Nakakatulong kami sa kanila.
Dati po, nakakatulong kayo sa kanila, Nay.
Oo, yung malakas pa yung asawa ko kumita ng ano, ng sigarilyo.
Eh, ngayon po.
Ngayon wala na, sir.
So, ngayon, ngayon po na nangangailangan kayo tulong, Nay, hindi kayo matulungan.
Sir, kasi, ano naman, tulungan naman kami. Kami, matanda na kami.
Opo.
Wala kami mahingian ng pera. Kaya naman humingi ng humingi sa mayor, di ba, sir?
Opo, Nay.
Kailangan
Dapat po talaga matulungan din kayo ng mga kamag-anak niyo, Nay.
tulungan niyo. Nakakahiya. Nahihiya ako.
Papabutan natin si nanay ng ano, uh, grocery sa bigas. Nay, ito muna ipapabot namin sa inyo, Nay, ha. Ha? Itong ano, isang sakong bigas sa itong mga grocery. Pasok natin to, Tay. Saan pwede ilagay ito, Tay? Saan? Dito, Tay? Kasi baka maano to, mabasa ng ulan.
Hmm. Salamat ah.
O yan tay ha. Isang sakong bigas yan, saka yung grocery nyo.
Oo, pati pagilid ko ito mamaya.
Tay, saan nilalagay tay?
Diyan ako, pagilid ko.
Gilid. O, yung pera nyo dun tayo.
Oo. Ah, ay,
O, may pera dito oh. Ay no. Oh. O, kunin mo to tayo. Ayan, ito.
ah, ay, may pila pala dito.
Yan, kunin mo. Oo. May tabi mo yan tay.
Hindi, hindi ko alam to.
Hmm. Biyaya yan tay.
Eh, salamat.
Tay.
Oo.
Mag-ano kayo ha, magsaing kayo mamaya ha.
Oo. Hindi na alam na marami, marami kanin.
Hmm. Mm, marami tong bigas tay.
Sayang.
Ay, ano to ha?
May pasensya na rin kayo.
Eh, okay lang nay.
Kumain na kayo. Kumain na kayo.
Opo. Opo, tapos na po. Ayan, linisin muna natin yung bahay ni nanay para bago siya umiga, no? Kasi madaming ano, ay, sa, ah?
Oo. Kalat nga po. Kalat eh.
Ang kalat, saka ano, oo, may mga ano siya kanina, poop.
Para malinis.
Oo, di ba? Bago tayo umalis at para malinis siya. Ano, ay, salamat sa mga kasama natin, no? Ng Kalabano, kay Jesse at kay Madam Ya. Thank you, thank you very, very much.
Hi!
And salamat sa mga ano natin ka team. Tulong-tulong sa ano sa uh, paglinis at pag-ayos ng ano ni nanay, higaan para maayos yung higaan niya. Ang mga kababayan, support niyo po si ano, ayan yung mga kasama natin, Bano Vlog, saka si Madam Mia.
Hello po.
Follow niyo po Madam Mia, no.
Please support me.
Support niyo po Madam Mia.
May isa ako dyan.
Okay. Ah, para bago tayo umuwi ay malinis yung ano nila, yung higaan. Dapat kailangan din talaga natin ng mga ano, no, mga gamit talaga para mga ganito in case na ano, ready tayo.
Oo. Alam mo sa ano yun? Na na may ano.
Ha? Biglaan lang kasi, biglaan yung ano natin, biglaan yung punta. Pero at least na natin na uh, ayos yung ano nila, yung may higaan para hindi matulog si nanay mamaya na ano, na mabaho at may mga dumi. May ano siya, poop. Ayan, update na lang po ulit, update. Thank you, thank you very much sa mga ano natin, team. Ayan, salamat po.
Noy, salamat na sa pag-aasa sa amin sa amin niya.
Opo. Opo, nay, nay, malinis na yun, nay, oh. Ganda na higaan mo, oh.
Hindi, huwag kayong, huwag kayong magsisi sa pagtulong niya.
Hindi po, nay.
Kasi may, may nakatingin sa inyo.
Opo.
Tinutulungan niyo kami.
Mm.
Sila rin ang mag-aano sa inyo.
Palagi kayo magdadasal, nay. May ano kayo dito, oh.
Opo, sir.
Oh, andito yung ano nyo, oh.
Sininyo ko yan.
Mm.
Oo, mabait yan eh.
Lagi din kayo mag-iingat dito, Nay.
Malayo. Noy, malayo pa kayo.
Opo.
Sa kabilang ano pa kayo.
Bas Opo.
Oo, doon, papunta doon, ano.
Basta, Nay, laging ano ha. Laging magdadasal, Nay.
Mag-pray lang na. Oo.
Mm, okay na yan, oh, higaan mo. Malinis na. Wala na yung mga ano mo dyan, Nay.
Oo.
Mm. Tapos, Nay, may bigas na kayo dyan ha. Mag ano na lang po. Saing, no. Para may ano kayo pagkain kayo.
Uh,
Mm.
kayo, sir. Okay lang kami na.
Okay lang kami, Nay. Mm. Doon na lang kami, Nay.
May,
Kakain man pag-uwi.
may, may, may anak na kayo, sir.
Mm. Opo, may ano din kami, Nay.
May, ah, ay, salamat.
Mm, may pamilya na din. Mm.
Asikasu, asikasuhin kayo pagdating nyo.
Opo.
Bigyan kayo ng pagkain. Yeah.
Thank you, Nay. Thank you.
Yeah, I will pray for you lahat.
Mm.
Kung tumulong sa akin.
Oh, opo. Ang ganda ng nanay, oh. Naka ano na, <laughs> naka nineties. <laughs> Mm.
Hindi, wala nga kasi akong damit na puro labahan.
Mm, pagbalik namin, Nay, oh, pagka ano, dalang ka namin damit yung mga ano.
Marami akong damit dun sa pinsan ko eh.
Mm.
Hindi ko pala ba kalabas?
Kaso
Dito, dito na din kami, Nay, ha. Lagi kayo mag-ingat dito. Mm.
malayo. Mamatay ka pa ng two hundred.
Sige po. Mm. Fresh na si nanay, eh, mga babae, no, at naayos na din yung ano ni nanay, yung higaan. Di tulad kanina na ah, magulo at ma, ano, madumi.
Noy.
Ayan, okay na po yung ano niya. Nay, dito, dito na rin kami, Nay, ha.
Oo. Noy, hindi na kayo babalik.
Po. Babalik po kami, Nay. Babalikan ka namin ulit, ha. Mm, babalik kami, papasyal ulit kami dito, ha. Tay, dito na kami, Tay.
Oo, thank you.
Tay, dito na kami. Mm.
Oo, thank you.
Sige na, Tay.
Eh,
Sana masarap ang ano, tulog nyo.
oo, maganda ba? Wala na, wala na kumagat.
Mm, maayos na higaan, no. <laughs> Wala na ano, Tay?
Kagkagat.
<laughs> Oh, sige, Tay.
Wala ka mo na ganun ako.
Bye-bye. Bye-bye, Tay. Nay, bye-bye na, Nay.
Thank you.
Thank you.
Noy.
Bye-bye, Nay.
Shake hands, Noy.
<laughs>
Hindi bali ah.
Opo. Oh, sige, Nay. Babalik kami.
Oh, alagaan kayo ng misis niyo ha.
<laughs> Opo, Nay. Thank you, Nay.
Ay, pasensya na kayo.
Okay lang, Nay. Okay lang po.
Basta meron kang pagkain.
Opo. Bye-bye, Nay. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye, Noy.